So ayan, ang dami ngang nagtatanong kung magkano yung pinupuntahan naming mga ryokan or onsen or spa. Ito nga pala ay mga private spa, kaya medyo mahal. So ayan, tingnan natin. So ayan, at andito na nga tayo. Ayan yung hotel na ating pinuntahan ngayon. So ayan, tingnan nyo, napakaganda naman talaga. At pagpasok ko nga pa lang dyan, ay tingnan nyo naman at talaga namang mapapawaw kayo sa sobrang ganda. At ayan, tingnan nyo, oh, may mga isda pa dyang lumalangoy. At dito naman sa kabilang side, ay tingnan nyo, napakaganda rin naman ng tanawin. Alam nyo ba, yung lagaslas ng tubig dyan ay talagang rinig na rinig at napaka-presko ng hangin. So ayan, tara na, akyat na tayo dito. Alam nyo ba dito, laging nagtatanggal talaga ng sapatos kasi hindi uso sa kanila yung dire-diretso ang sapatos. Kaya yan, tatanggalin mo muna and then may tsinelas sila na pambahay. At habang papunta na nga ako sa waiting area, eh talaga naman nagtingin-tingin muna ako dyan. At tingnan nyo, yung aking bagahe hila-hila na. Habang hinihintay ko nga yung susi ng room, eh ayan, tingnan nyo muna tong paligid at napakaganda rin naman ng waiting area nila. Tingnan nyo, di ba? At alam nyo ba, meron nga akong napansin dito na isa. Hindi ko alam kung ano to eh. But tingnan nyo, tingnan nyo mabuti. Ayan, tingnan nyo. Ano ba yan? Gabi ba yan? <laughs> Hindi ko alam kung ano yan, pero yun napansin ko kung ano siya. Kanina ko pa talaga siya tinitingnan kung gabi ba talaga yung kinakain, yung ginugulay. Di ba masarap yun? So ayan, at andito na nga tayo sa ating kwarto. At tingnan nyo, room tour ko naman kayo. Ito nga pala yung room. So ayan, at tingnan nyo maigi, ganito nga pala ang room ng mga ryokan or ng onsen. Pero depende pa rin yon sa hotel at sa room na pupuntahan ninyo. Depende yun sa bayad, kung mahal or mura. So alam nyo ba kung meron kayong ganyan sa loob, ayan, ganyan. Ang tawag dyan is rotenburo. Kung meron kayo sa loob ng kwarto niyan is medyo mahal ang babayaran ninyo. At isa pa, depende pa rin yan sa pagkain at plan na kukuha ninyo. So ito kasi may kasama na siyang drink all you can and hindi ko na kasi nakuhanan yung ibang mga kasama niyang pagkain, pero okay na rin. Masarap din naman yung mga pagkain nila. Hindi ko lang talaga napicturan yung mga full cost ng pagkain. So itong room na to, dalawa kami, ang nabayaran namin is nasa walong lapad or hachimang. Kayo na ang bahalang mag-convert kung magkano in peso kasi depende rin yun sa rate kung magkano ang rate ngayon, nagbabago-bago kasi. So yung walong lapad na yon is isang gabi and dalawang araw kayo. So depende yon sa plan at sa room na kukuhanin nyo. So yun lang. Thank you for watching. Pa-share and follow na rin. Thank you. Waiting for checkout. Thank you. Bye.